Itinataguyod nila ang patuloy na pagsubaybay sa tatlong I Atlas at sistematikong paghahanap para sa mga katulad na bagay na maaaring makatulong na maitatag kung ang ito ay kumakatawan sa isang nag-iisa na insidente o bahagi ng isang mas malawak na phenomena. Habang ang tatlong I Atlas ay nagpapatuloy sa paglalakbay nito sa loob ng inner solar system, bawat bagong observation ay nagdaragdag ng mga piraso sa cosmic puzzle na ito. Ang mga radio signals ay nagbibigay ng ating unang direktang sulyap sa komposisyon at pag-uugali ng tunay na dayuhang matter, mga materyales na nag-condense mula sa gas at alikabok sa paligid ng isang malayong bituin at sa hindi malamang na paraan ay nakahanap ng daan sa ating pintuan. Kung may koneksyon man o wala sa kilalang wow signal, ang detection na ito ay nagmamarka ng isang bagong kabanata sa ating pag-unawa sa galaxy lampas sa ating solar system. Ang mga radio signals mula sa tatlong I Atlas ay kumakatawan sa higit pa sa isa lamang astronomical discovery. Sila ay ating unang direktang pag-uusap sa material mula sa ibang star system, isang cosmic dialogue na nakasulat sa mga frequency na nagsasabi ng kwento ng mga water molecules na bilyon-bilyong taon sa paggawa. Ang mga hydroxyl absorption lines na natukoy ng MeerKAT ay hindi lamang mga data points sa isang spectrum. Sila ay ang mga tinig ng sinaunang yelo na gumiging sa ilalim ng haplos ng ating araw na naglalabas ng mga lihim na napreserba mula pa noong wala pang daigdig.